ito man, na. Laki na ito, oh. Uy. Laki na ito. Ano ba to? ito? Ito oh. Ito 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 Laki. Africa, oh. No? eh Laki ba nga ito, Oh African

nararamdaman na kumaagat lalapad po ng lulutang dito ng tilapia hindi ko po napansin na may kumagat na pala Ano, uli. Tumabit pa. Uli, oh. Ayan. <laughs> uli, ito. ule <laughs> Uli, oh. Yung liwalo masarap to. Yung, ang, ano. Ayan, kalupot pa. Ayan po, Yung liwalong sinatawag nila. Sarap po ito, inihaw. Yung liwalo, di na po ito lumalaki gano. Ayan po, ayan, liwalo yan o. Oh. Tuloy verde. Ayan, uh, isa na tayo, kala ko masisiro tayo. Ito oh. Huli, oh. oh. oh Uy! Dito! <laughs> Lucky yung hito oh. Dali natin ko yung hito oh. Mm -hmm. Thank you Lord. Okay. Ayan oh. oh. Dali natin hito. Pang ihaw po. Salamat. <laughs> Malungkot po ako pag hindi nakakahuli. Ayan po. Ayan po. Agat pa, agat. Dala ng plais. Laki oh, oh. Hmm. Ang alang huli po natin. Sa isang liwalo po sa kasangin hito bawala yeah. pa. Ito po oh. Po, laki ng hito mamuno bung na, Laki na to, oh. Uy Laki na to, ito? na ito. Ito kung ito? Ito, oh. ito? ito ito. paano, isipin kung paano, isipin Oh, African. <laughs> African po, laki. Ayun, oh. Sobrang laki oh. African po siya, oh. Ay. Laki. Ay, yan yan po, oh. Sobrang laki oh. Oh. Thank you, Lord. Dito na naman, oh. Ay, salamat. huh oh. Tignan po ang oh, gano'n po kalaki, oh. Oh. Salamat. mo. Oh. Laki. Ganyan natin dito. Ayan. Sobra po laki ng hito. Ayan. Ayan po, oh. Sulit. Oh. Sulit po, oh. Nalagot po yung aking hook. Oh. oh ah lakas thank you lord huh? paglalaki lakos tulad <laughs> lakos po Ay, Nalagot po yung aking ano oh uh. Nakasanya, nasa kanya po lahat oh Nalagot. ayun siya set muna po ako ah uh, grabe mga boss laki ah uh, napigtas po yung ating hook ayun nag set pa tayo ng panibago ah, sa gilid lang po sila Grabe po, ang may isang kilo po mayigit yun. <laughs> papakita ko po sa inyo kung gaano kalaki mga mara talaga. Nandito lang po sa gilid. Um, yung hitong malaki. Medyo maambun po kasi kaya uh, ah, lumalabas sila. Uh, agad oh. po oh. Kapain, paain, oh. Uh, ubos yung pain. Grabe oh. Tingnan po. Wala pong kapain pain oh. Ubos. Ah, ubos na 'to. Lakas. Ano po? Oh. Ugo malalagot. Ay po. Ayan po? Hito na naman oh. po? Hito. Ano po? Hito oh. Oh. Hito na naman. Naki. Ano po Eh. Eh po. Uh. Salamat Lord. Ah. Ito na naman po. Ay, sa laki. <laughs> May laki, oh. Oh. Sino po, oh. Sobra laki. <laughs> Pangatlong hito po. Ang nahuli natin. Ayan, baka pumati po tayo. laki, oh. Salamat. Ah. Tayo na po, hindi nalagot. Ngayon, ay, kanina po nalagot. Ngayon hindi, oh. Tignan po, guys, oh. <laughs> Mga boss, lalaki. Eh, thank you, Lord. Eh, dasal lang po, dasal para makahuli. Ay po talaga. Buti hindi po nalagot. Oh. Yan na po ang ulo, oh. Okay. Mahito, mahito po dito. Ito po, oh. Uh. Oh. Sobra. Hu. Tampo oh. <laughs> eh, kulang apat na kilo na po oh. Tatlong hito pa lang. Thank you, Lord. Thank you. tatlong piraso pa lang pong hito yun ha. ah, meron ako lang ang ano kulang tatlong kilo yata ayo o higit pa Yung, sulit na po jackpot yan lang po nakahuling nito puro hito halos hito tatlo tapos ang liwalo ang nahul natin ayun na po kala ko mas makakasiro tayo hindi naman pala Ayun po, mamaya maya, pwede, pwede, na tayong ano, uh, muwe. Sulit eh. Ito yung huli natin. Oh. Ayun, oh. Ayun po. Yung huli natin. Oh. Dito oh. O, lalaki. Oh. po yung huli natin. <laughs> Tatlong piraso lang po yan. Oh. Ayun, mamaya maya, uwi tayo. Pero nakatotopo po yung ating pamingwit. Mamaya-maya uwi tayo kahit walang mahuli. Pero sulit na sulit na po ito. Laki.